Hello everyone!
Hi.
May pupuntahan kami ngayon.
Nag-live ka, di kasali na kami yan.
Hindi ito live, video lang. Oo. May pupuntahan kami ngayon together with my K-boys. <laughs> Meron kaming dadalawin. Oh, see you na lang later.
Dating na yung visa niya. Pag nalabas yun, wala na.
<laughs>
Break contract na.
Timing na timing sana. Ah. November, pwede na akong bababa sa
Ayun, dito na.
Hi, hello! Nandito na kami.
Sa anong village?
Saan tayo?
Onpo Village.
Dito na kami sa Onpo Village. Malapit na ito sa China. Dadalawin namin ang aming kambing.
Kambing.
Sinong mag-CR yan?
Oh, see you, see you, see you.
Sarado sa baba. Sa atin. Diba?
Hello guys, andito na kami. Oh, inaantay na kami ng mga aming pakakainin. Oh. Hi! Andito na kami. Say hello naman kayo dyan.
Hi!
Sa aking hacienda. Kita niyo naman ang aking mga kambing. Oh. Dahil sila ay nagugutom, kaya yan, sila ay kumakain. Kaya nakita niyo dito. Hindi ko alam kung ilan lahat ito, basta marami. Oh, ito. Ito po ang aking trabaho dito. Nagpapastol lang ng kambing. Kagaya nito, oh. Ito, ito, ito. Buntis ito, buntis ito, di ba? Oh. Oh, manganganak na to. Kaya kayo kung sino may gustong dumalaw dito, PM nyo lang ako. <laughs> Sasamahan ko kayo. O, di ba? Tingnan nito, bait-bait ito. Oh, di ba? Oh, bait-bait niya. Oh. Oh, la, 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 la. Ah, I can buy you some flower. <laughs> Ay, ay, ay. Hala, la, la. La, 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 la. Teka, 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 teka. Ala, ang dami na nila! Ang dami na nila! Ala, ay, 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 ay. Yung iba hindi naman nakakain. I can buy you some flowers. Oh, yan, oh. Ayan, kain na, kain na. Kain na.
Oh, kita nyo naman. Hi, pauwi na po kami. Tapos na kami nagpasto sa aming kambingan.
Bye! Thanks for watching!
Thank you for watching, guys.
Yun lang.
Salamat.
Isa lang.